Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Good evening, bro.
Good evening, bro.
Happy birthday. Happy birthday, bro.
Oh, thank you, bro. Thank you.
Magandang gabi sa lahat. Sa iyo, bro, sa lahat ng mga kapuntos. At saka sa lahat na nakikinig ngayon, magandang gabi sa inyong lahat. God bless all. Bro, ang tanong ko lang, bro, isa lang. Yung na ano kagabing Lumen Gentium. Ah, may ano ba yun? May aklat ba yung mabili, bro? O handbook ba? O ano? Dahil
Hindi ko alam bro kung merong handbook, pero mas maganda na ipa-print mo na lang para meron kang kopya ng Lumen Gentium number twelve.
hindi kasi hindi kasi mabasa, bro, eh. Parang ano ba? Hindi screenshot ko, hindi mabasa.
Eh ano mo lang bro, ipa-print mo lang, palakihin mo lang yung font para magkasya at sa para meron kang kopya.
Ah, sige sige bro. Salamat, bro.
Okay, yun lang bro, yun lang.
Yun lang, bro. Kaya gusto sana ko magbili eh, kung na, mayroon pa.
Ah, okay, yun lang. So, mm,
Ah.
Yes, galing kay Sister Susan Kubakob. Ang tanong po niya ay ganito. Ah, tanong po, maraming manok po dito sa kapitbahay namin. Lagi po silang pumunta dito sa bakod namin. Yung tiyuhin, pinatay yung isa at kinain. Kasalanan po ba yon? Pero ako, hindi pa ako kumain. Thank you po.
Siyempre, hindi.
Um, sabi nyo nga pumunta, <laughs> napunta lang sa bakuran nyo, no? Hindi po sa inyo yun. So, uh, sabi sa, sa Ten Commandments, no? Uh, uh, thou shalt not covet thy neighbor's goods. So, yung mga gamit ng ano, wag nating galawin, no? So, napasyal <laughs> lang doon at kinain nyo. So, hindi ano yun, hindi sa inyo yun. In other words, siyempre, hindi naman kasalanan ng manok yun, wala naman yung ano yun. Pero yung may, may-ari talaga nun, eh, yung may-ari talaga ay saka yung kapitbahay kapatid. So, pag kinuha mo yung hindi sa'yo, sa Ten Commandments yun, medyo mabigat yun. So, mas maganda po kung ano, kung kayo hindi kayo kumain, okay lang naman. Pero kung uh, tandaan po natin na lahat, kahit nga ako, ano ako dyan eh, no? Kahit sa hotel, hangga't maaari, ayoko ang kumuha kahit ano eh. <laughs> Diba, yung iba may nag-uwi ng ganito, nag-uwi. Ako hangga't maaari, wag, kasi sabi nga eh, <laughs> may kasabihan, um, kumbaga eh, magnanakaw ka ng piso, magnanakaw ka ng milyon, eh, magnanakaw ka ng piso, magnanakaw pa rin. Hindi nga lang pareho ano, pero yung term pareho pa rin, magnanakaw pa rin. So ganun din yun, pag nag-aangking ka ng hindi sa'yo, kung ano man ang dahilan yun, nag-angking ka pa rin ng hindi sa'yo. That's against the Ten Commandments, kapatid, no? So mas maganda, uh, mas sigurado tayo, may confess natin yun at uh, eh, ano yun na lang, ano ba, uh, uh, ano ba tawag doon eh, sa Tagalog, yung ano yun na lang, no? Pabalikin niyo sa, sa, sa bahay nila or whatever na ano, pabayaan niyo na lang kasi kung di naman nakakaistorbo, minsan na, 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 napapadpad lang. Ganon din naman ang mga pusa, minsan, di ba, pupunta sa kapitbahay, pero wala kang karapatang patayin mo yung pusa o aso para kainin mo, hindi sa yun. <laughs> Kahit aso nga eh, pag pumunta sa kapitbahay. So ganun din yun. Pag hindi po sa atin, no, paalala, pag hindi sa atin, wag natin angkinin dahil that's against the Ten Commandments. Um, thou, thou shalt not covet, covet, covet thy neighbor's goods. So kahit ano man yan, goods man yan o animals man yan, eh, wag mong angkinin ang hindi mo pag-aari. So yun po yung sagot natin doon, kapatid. Um, Bro Jando, ipaliwanag nga natin konti ano, may, ano ba yung Lumen Gentium, no? So bigay natin ng idea yung mga tao. Pag sinabi Lumen Gentium po, ito po yung dogmatic constitutions, constitution, constitutions of the Church. Is one of the principal documents of the Second Vatican Council, no? Second Vatican Council po 'yon, no, na na promulgated by Pope uh, Paul the Sixth, no, noong November one, uh, nineteen sixty-four. Para may alam yung mga tao kasi nga yun nga yung sinabi natin na kahapon tungkol dun sa speaking of tongue nga na huwag tayong humingi ng extraordinary gift from the Holy Spirit. So yan po ay mis- talagang ano siya, no?
Dogmatic, uh, dogmatic talaga. Pag dogma, medyo <laughs> dogmatic constitution of the church. Uh, principal documents yun, yung Lumen Gentium, kapatid. Kaya nga, uh, sa, yung sinabi nung, nung pare na, na wala daw magbabawal dun sa pag nagtuturo kasi siya ng speaking of tongues, no? Sabi ni Roel Sabanal at sinabihan ni Roel Sabanal, eh ngayon, hindi nga lang niya naibigay yung ano natin, yung dati natin sinabing tungkol sa Lumen Gentium uh, ano, documents. So, mabigat siya dahil hindi pwedeng, tum- oh, hindi niya, sabi niya, bishop lang daw makakapagpigil sa kanya na magturo ng speaking of tongues. Nagtuturo siya sa charismatic niya, mismong pare. So, kung nakikinig ka, Roel, no? Eto, bigyan mo siya ng matinding ano, ano ba yung Lumen Gentium? Um, dapat maipakita mo rin to kung ano ba to, baka wala siyang idea. Although, pwede naman niya i-search. Pag sabihin niya, ano ba Lumen Gentium na yan? Diba? Halimbawa, binawalan mo dahil nga ayon po sa Lumen Gentium, may bawal po yan. Eh sabihin mo, mga documents yan ng Second Vatican Council mismo. No? So sabihin mo, utos yan sa buong mundo, sa buong simbahang Katoliko sa buong mundo. Kasi sabi niya, bishop lang daw ang makakapagpigil doon. So, ayan, sabihin mo, uh, Pope na nagsabi yan, di lang bishop. <laughs> Pope ang mga nagsabi niyan. Sila mismo ang nag, ano, nag-approve ng Second Vatican Council ka mo, uh, Bro Roel. Ha? So, pag nagtanong siya, saan ba galing yan?
Straight to the point.
Pope yun. Mm, Pope yun. Hindi basta-basta kasi sabi ng pari daw, bishop lang makakapag ano, hindi si Father Darwin ang makakapagpigil sa amin. <laughs> So, yun, no? Uh, tiningnan ko rito, mabigat pala yung Lumen Gentium. Documents of the Second Vatican Council. Eh, Pope po ang nag-promulgated niyan. Hindi natin pwedeng tutulan. Yun po, kapatid, para may idea tayo pag nagbigay tayo ng Lumen Gentium uh, documents.
Uh, ang tanong ni Brother Upper Pagunsan, sabi niya, good evening bro, may katanungan ako. Ang kasama ko dito sa shop nakapulot ng pera, fifty real or seven thousand pesos. Four days na ngayon walang bumalik para magtanong about sa pera at hindi namin kilala. Binili na niya ang pera. Hindi ba siya magkakasala? Ano ba dapat gawin sa pera kung wala na maghanap? Pwede na ba sa nakapulot ang mismong pera?
Ano siguro.
Uh, Bro Wendell, pakisagot nga Bro Wendell.
Wala, kaya na, pero
Hindi mo, wang pangita, pila na kadlaw. Para na.
pwede po na itabang sa mga kabos.
I- I-silent mo nga si ano, Bro Jandor.
Bro, bro ah, ibigay mo na sa iba, eh, inuubo ako.
Ah, inubo ka, Bro Wendell. O, sige. Okay, Bro Angel, pakisagot ka muna, Bro Angel.
Okay, sa sa hotel sa amin ganun ganun ang may patakaran din sa hotel eh. Pag wala nang nagki-claim, depende sa ano po 'yon, no, sa batas ng boss niya. Dito po kasi sa hotel, ganun din. May nakakaiwan sa mga sa mga rooms, <laughs> ano, isang pera, tapos itinatabi ng front desk 'yan. Pag wala nag-claim, sa isa yun na yun, walang problema po yun, no. So, hindi naman po kasi depende yan sa ano, it's either wala, wala. In other words, tandaan po natin, no, uh, ano ba yung kasalanan, no? Ang kasalanan kasi ay paglabag sa kautusan. Ngayon, ang problema, pwede pumasok yung no fault on, on your own kasi naiwan na at wala namang, hindi mo naman kasalanan, hindi mo nga alam kung kanino isasoli eh. <laughs> No? So pag hindi mo alam kung kanino isasoli, eh, sa, <laughs> sa iyo na yun, wala kang kasalanan doon. Why? No fault on their on your own kasi may mga ano tayo sa simbahan na pag hindi mo naman intensyon at hindi mo naman kasalanan, wala kang kasalanan doon kasi hindi mo nga alam kanino mo isusoli eh, no? Naalala ko tuloy nung nung nasa Caloocan pa po ako, may nangyaring ganyan eh. Um, gabi noon, no? Uh, siguro mga alas onse, alas dose na ng gabi, may lugawan dun sa tabi namin eh. So, uh, kumain ako, pagkatapos kong kumain, eh, kumain ba ako doon o, o kausap ko lang yung, yung kaibigan ko. Biglang nag-ano, biglang may nagrambo, nag, nag, naghabulan, no? So, batuhan ngayon. <laughs> Eh, nasa tabi lang kami. Ako, wala akong anong ganyan, hindi ako natatakot sa ganyan. So, tinitingnan lang namin nung, nung barka, ng barkada ko. Tapos, na, na, nahulog yung pitaka nung bumabato. Takbo na naman siya, binato siya, takbuhan sila. So, hanggang nawala na. Na, naiwan yung pitaka sa harap ko. <laughs> Eh, ang problema ko ngayon, yung pita, hindi ko alam kung kanino ko isusoli. May tiningnan ko, may two hundred pesos yata. Eh yun, eh, anong gagawin ko doon? <laughs> So yun, isinoli ko, eh, i-ano, inano ko, nagastos ko na, kinuha ko na. So, pero mas maganda, lagi ko po sinasabi, no, pagka ganun, i, pag nag-confess tayo, sabihin na natin para si Father na mismong authority magsasabi sa atin, no? But uh, muli, uh, wala tayong intention naman na kunin ang hindi sa atin, but ang problema, hindi mo nga kilala. Sa hotel, ganyan din ang policy po, no? Kapag may naiwan ng guest tapos hindi na na-claim, sa'yo na yun. Well, binibigay na nga ng ano yun eh. Minsan naka, na, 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 ano na, kinakalawang na dun sa mga warehouse, ang daming naiiwan, nasisira lang. So, mas maganda po kung, kung medyo Ano, duda kayo dan, eh, isama nyo na sa confession. But uh, uh, kung titingnan natin sa Catholic teachings, no fault on your own, on your own pa rin yun dahil hindi nga natin alam kung sino may-ari at nasa sa inyo naman yun, eh, no? So dalawang bagay, uh, it's either venial sin because no fault on your own yun, no? And at the same time, kung gusto mo mas maganda, ikumpisal mo na rin para sigurado po. Yun po ang pwede natin isagot, kapatid.